Buenos dias, señoritas y señoritos. Dahil sa greed and corruption among the boys of uh, President Bongbong Marcos and uh, Speaker Martin Romualdez, maari maibalik or ibabalik ang six hundred fifty million confidential funds ni Vice President Sara Duterte. At mangyayari ito by operation of law, kahit ayaw ni Marcos, di uman, uh, allegedly, <laughs> hindi natin alam, baka ganun talaga ginawa nila ito at para maibalik ang six hundred fifty million confidential funds ni Sara, pero hindi nila babawiin yung sinabi nila na inalis nila. Pero by operation of law, lalo na kung itong katiwalian ay napunta sa korte, then pwede ibalik yung buong six hundred fifty million confidential funds ni Sara as approved in the twenty twenty-two budget. Pwede lahat yun bumalik sa kanya. And that can happen dahil nga sa greed at dahil nga sa katiwalian ng mga bride boys ni President Bongbong Marcos at uh, ni uh, Speaker Martin Romualdez. Mangyayari ito dahil according to Minority Leader Senator Koko Pimentel, may naganap na <clears throat> unconstitutional move on the part of the Appropriations Committee kung saan gumawa sila ng illegal na, na aksyon para i-increase yung original, uh, original budget na nanggaling sa Malacanang for the year twenty twenty-four or next year. Ang original budget na sinubmit ng Malacanang ay uh, five point five trillion seven hundred sixty-eight billion or five point seven trillion.
So, yan ang uh, ang unang proposed budget that originated from the Department of Budget and Management and then finorward sa Congress to deliberate on that. So five point seven in-approve ng Congress. And then five point seven rin in nung tapos na yung na- na-approve ng Congress, five point seven rin in-approve ng, uh, ng uh, Senado. Ang problema doon sa third step, kasi una, de, uh, or, or fourth step, una D B M from Malacanang, D B M, and then Congress, and then Senado, and then fourth step sana before the approval na talaga by President Bongbong Marcos ay idaan ito sa Bicameral Conference Committee kung saan uh, designated members of Congress and designated members of, uh, of the Senate will sit down para to hammer out or to finalize yung hiwalay na budget ng Kongreso at Senado at gawin iisang budget. Pero dapat ganun pa rin ang halaga nito. Dapat uh, five point seven billion. Kaso lang, sa kaso nitong uh, Bicameral Conference Committee that is made up of the uh, senators and congressmen na allied kay Bongbong Marcos, ay inincrease nila to four hundred by four hundred fifty billion. So in short, from five point seven billion, naging more than six billion, from, from five point seven trillion, naging more than six trillion na ang budget for next year. Eh pero sabi ni sabi ni Koko Pimentel, this is unconstitutional. Sabi pa nga niya, and I quote, ang sabi ng konstitusyon natin, Congress may approve the appropriations proposed by the President for the operation of the government. But can, it cannot increase the appropriations. So, galing sa Office of the President, pwede bawasan, pwede ba- baguhin, pero the same pa rin ang amount, which, wa- which was the original five point seven billion. And uh, ito ay nakasaad sa, sa Article six, Section twenty-five of the of the nineteen eighty-seven Constitution, which states, and I quote, "The Congress may not increase the appropriations recommended by the President for the operation of the government as specified in the budget. The form, content, and manner of preparation of the budget shall be prescribed by law." So, Constitution mismo sinabi, galing sa presidente, hindi pwede dagdagan, pwede bawasan at pwede palitan. Uh, so sabi ni uh, Pimentel, doon sa five point seven, Meron uh, billion, appro- meron unprogrammed appropriation. Ito yung appropriation na wala sanang programa. Ibig sabihin, pwe, parang pork barrel ito ng presidente. Pwede niya ilagay ito kahit saan niya gusto. In fact, in twenty twenty-two, dito niya di umano kinuha yung one hundred twenty-five million for uh, Vice President Sara Duterte, yung galing sa uh, unprogrammed pa- funds. At as uh, stipulated in the proposal by the Office of the President, nakapeg ang uh, uh, ang program appropriation sa two hundred eighty-one point nine billion. At uh, kaso lang, nung dumaan sa Bicameral Conference Committee, ginawa nila ito from two hundred eighty-one point nine billion, ginawa nila yung pork <laughs> barrel ng presidente to seven hundred thirty-one point four billion or an increase by four hundred fifty billion. Ito nga, ito nga delikado, ito mga program funds na ito. Maganda sana na uh, parang sa pamilya yan, ito nakasaan na sa tubig, ito nakasaan na sa kuryente. Pero ang delikado, yung, yung pondo na hindi nakasaan kahit naka, nakasaad ka para sa anuman gastusin, minsan napupunta sa mamahalin cellphone, napupunta sa mga kain-kainan lang, sa mga parties, ganon, sa mga birthday na hindi naman planado. So, ganon rin sa gobyerno. Ito mga program funds, ito yung pwede minsan nagiging pork barrel na lang, nilalagay na lang sa mga hindi importante na bagay. Minsan, uh, na, na nagiging parang uh, award, reward money na lang, allowance sa mga congressmen para iboto yung mga legislative measures na pinupush ng Malacanang, ng Kongreso or, or ng Senado. So dahil dito, sabi ni ni uh, ni Senator Pimentel, from five point seven naging more than six trillion ang uh, budget ng uh, uh, ng uh, gobyerno for next year or year twenty twenty-four. Sabi niya, this is unconstitutional at pwede ito i-challenge sa Supreme Court. Sabi niya, ganito rin ang ginawa nila in twenty twenty-three, kung saan uh, less than six trillion ang budget pero ginawa nila six trillion. So, sabi niya, uh, pwede yung may mga lawyers sa Pilipinas or sino man concerned individual na uh, pwede niya ku, ku, uh, i-contest ito sa Supreme Court. Pwede niya questionin ito sa Supreme Court. At kung mangyari ito, kung mangyari ito at uh, pinigil ng Supreme Court ang paggamit ng budget until and unless matapos nila ma-resolve ang issue about the budget. At hindi naman pwede walang budget ang gobyerno. Babagsak ang, ang gobyerno, babagsak ang serbisyo, walang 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 ma, ma, matutu, walang pangsweldo sa mga ospital, sa eskwelahan, sa D P W H, sa DOLE, lahat. Kumbaga, there will be chaos. So hindi, meron opera, by operation of law, meron solusyon dyan. Ang solusyon dyan, and ito nangyari na nung previous administration, yung hindi nag-agree yung Kongreso, Senado at Malacanang kung magkano ba talaga ang budget, bumalik sa old budget. For example tayo, kung hindi, kung, kung, kung mapunta ito sa Supreme Court at sabi ng Supreme Court, wag niyo muna i-implement yung twenty twenty-four budget. So pwede, may empowered ang gobyerno to go back to the twenty twenty-three budget. Ibig sabihin, kung ano man ang, ang pinondohan last year, kung six hundred fifty billion inappropriate for uh, the office of the Vice President, babalik yun sa ganon level. Uh, kasi ngayon, kung naalala nyo, yung six hundred fifty billion ni Vice President Sara, pati yung ibang mga ahensya na binigyan ng confidential funds, or more, or more than one, one, one billion ay nilagay dyan sa Coast Guard, sa at uh, iba pa mga ahensya that uh, that is tasked to fight the aggression of China. So na, nalagay dyan. Pero kung kung babalik tayo sa original budget, sa old budget natin, which is the twenty year twenty twenty-three budget as approved by the President in year in December twenty twenty-two, then that budget nandun yung six hundred fifty billion, six hundred fifty million confidential funds ni Sara. So kaya uh, hindi natin, uh, you cannot uh, stop us from thinking or from suspecting, baka all the while ito na talagang plano nila, isabotahe ang budget para bumalik tayo sa original budget, uh, at uh, pwede nila pagbigyan si Sara at baka gusto nila mag-reconcile sila or paano man, ganon. So either way, either babalik ito or hindi madala sa Supreme Court. Kung hindi naman madala sa Supreme Court, eh di yung mga bright boys ni President Bongbong Marcos at ni ni uh, ni ni uh, uh, Speaker Romualdez, eh baka ma-award sila ng malaking parte dito sa four hundred fifty million unprogrammed funds. Pero either way, either way, sino ang kawawa? Ang four hundred fifty billion, pwede na natin tawagin ito insertions, budgetary insertions, hindi planado, hindi inapprove ng Malacanang, hindi oh, hindi hindi kasama sa original proposal, budget proposal ng Malacanang at D B M, hindi kasama sa inapprove ng Kongreso, hindi kasama sa inapprove ng ng Senado, pero in-insert ng Bicameral Conference Committee. So, sino ang makikinabang dito? Eh sila-sila rin, kasi unprogrammed nga eh. Maganda sana kung nakaprogram ito. O sige, four hundred fifty billion sa mga estudyante para gawin matalino mga estudyante. Hindi ganun eh. Unprogrammed ito. Ibig sabihin, the president can do to can spend this whatever, however he wants. Na kahit hindi hindi priority funding tulad sa pagbigay ng ayuda, pagbigay ng kwan. Although pwede niya gamitin ito sa mga sa mga sakuna, pero meron naman tayo appropriated budget na, so delikado talaga ito mga unappropriated budget worth almost half a uh, trillion pa naman. So ito, ginigisa tayo sa sarili nating mantika, tayo na naman ang kawawa. Kaya you cannot blame V A D na sometimes we support the pro the programs of uh, of the Bongbong at the Marcos administration, pero ganun pa rin, hindi pa rin sila mapagkatiwalaan kasi ang dami pa rin. In a way, tama rin naman si President Duterte na ang dami pa rin talagang katiwalian sa Kongreso, pati na sa Senado. So please share this vlog so people will know what kind of government officials we are uh, we are uh, electing into office na may sariling interest lang nila talaga. Yeah, at the end of the day, sila lang ang nakikinabang sa pera ng bayan. So, and also tell your friends to join me in our advocacy to elect better candidates in the twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections by telling them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.